Ang nakakatawa ho doon, tinanong ko siya kailan siya naging pulis. Ang sagot niya sa akin, twenty ten. At tinanong ko ho siya ulit, kailan ka huling nag-training regarding sa police procedures? Ang sagot niya sa akin, hindi po, until now. thirteen years in service, wala siyang retraining. Eh di ba meron ho kayong police education program? Madam Chair, my next question will go to the Philippine National Police. Kasi napakalaki ng problema natin ngayon. Kahapon, nagkaroon kami ng hearing sa Public Order and Safety and I asked the team leader who conducted a, an entrapment operation dun sa ah, Laguna. Ang nakakatawa ho doon, tinanong ko siya kailan siya naging pulis. Ang sagot niya sa akin, twenty ten. At tinanong ko ho siya ulit, kailan ka huling nag-training regarding sa police procedures? Ang sagot niya sa akin, hindi po, until now. thirteen years in service, wala siyang retraining. Eh di ba meron ho kayong police education program? Ano ho ang ginagawa natin doon sa pondo sa police education program?
Sir, with regards to the um, conduct of training, um, there are mandatory mandatory trainings when it comes to uh, uh, promotion, and also there are uh, specialization training uh, na binibigay natin. And uh, all these are uh, being provided to, to our police officers, sir. And uh, with regards to the uh, uh, statement that um, uh, he was not given training for how many years, uh, maybe we should, there is a need for us to look into this. Medyo alarming yun, sir. Uh, we will review that. But with regards to the utilization of training uh, fund, uh, uh, it is being given to our, uh, their trainings are be, being given to our training service and also to, given sa mga uh, uh, sa P N P A, uh, kasama na po doon, naka, naka-embed po doon. And I do believe that uh, uh, yung statement niya, sir, is uh, um, I am uh, wondering why hindi siya nag-undergo uh, ng training, sir. We will look into it, sir.
Exactly, Jen, kasi yan ang mostly problema ng pulis ngayon. Nagkakaroon kayo ng problema sa mga illegal arrest, doon sa mga entrapment, yung mga buy-bust. Eh, ang gusto lang natin, kasi kung sa abogado may M C L E eh. Every two years, nagkakaroon sila ng M C L E. Uh, ba't ang pulis wala? Yung kumbaga napaka-importante pa naman ito sa ating ah, P N P, lalong-lalo na na lagi kayong nasa microscope regarding sa mga issues ng arrest.